Diba ayoko na kapatid na baboy? Nakakainis.
Ay?
Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Gusto ko ng kapatid na baboy.
Sir, medyo may sira yung kuko mo. Ipupudpurin ko na po, ha?
Ah, sige po.
Sabihin nyo na lang po pag masakit.
Yung sa gilid po ata.
Ito din, sa gilid din nito. Sisirain ka, tatanggalin ka na rin?
Sige. Kung ano po mas mabuti po.
Oo.
Para maging okay po siguro.
Kahit ikaw, sir, pag nagupit ka ng kuko mo, straight mo lang. Lagi ka bang nakasapatos?
Yes po.
Sakit po?
Hindi po.
Para yung haba kasi ng kuko mo, natitisod siya sa una ng sapatos. Minsan, yun din yung nakakasira ng kuko. Sorry po. Please, sorry po.
Okay.
Mama, ilang taon ka na ulit? Hindi ko maintindihan. Sino yun?
Sa kabila yun, balikan ko yung iba.
Sino yun nag...
Lagi po ba din ba itong nasusugatan? Kaya malalim? Hindi naman.
Hindi naman.
Sadyang ganito talaga siya.
Dati po. Sugatan po. Kasi mali din po siguro yung pagputol ko po. Kaya siya nagkaka-ingrown, ganyan.
Ah, bali kayo ang ano. Sorry.
Sorry. First time niyo lang po ba magpalinis?
Hindi din po. Yung last ko ata is mga 2 months po. Ata eh.
Sa susunod naman, itong Mama, gusto mo yan?
2, 3.
Sumigaw? Gusto mo sumigaw, ma?
Hindi.
Bakit ayaw mo ang sumigaw sa anak mo?
Ayoko eh.
Bakit nga?
Mabait si mama eh.
O baka mabait?
Ay nako.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke. Titigil.
Gusto mo ba lagi sumisigaw si mama?
Ayoko.
Oo.
Mama kita eh. Pag sumigaw ka, lalayasin kita.
Ha?
Pag sumigaw ka, layasin kita.
Hindi, lalayas na lang ako.
Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang.
Ay, saktan ka ba, sir?
Wala.
Hindi ako nagpa-prank na totoo talaga yun.
Ay, nako po.
Okay lang ba?
Huwag ka magbabasa, sir, ha?
Sana di na po umulan. <laughs>
Kaya nga. Kasi itong mga natanggalan na to, manipis yung ano niya. Eh, siyempre, sasakit po yan.
Sensitive po ito.
Oo. <laughs> Manipis nga siya. Ito pa, dryskin pa to.
1, 2, 3, 4, red,
Sorry?
red, red, blue.
Sasaktan ka ba?
Wala naman po.
Nagre-response kasi yung daliri mo. Kaya feeling ko sobrang
Yung may konting sakit.
sakit na. Sa pagtanggal yan ng dryskin.
Pero kaya lang.
Ano ba yun? Tsaka, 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 tsaka. Tsaka, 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 tsaka. Tsaka, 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 tsaka. Di ba? Tsaka, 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 tsaka. Tsaka. Mama, I love you.
Love you too.
Pero alam mo, hindi ko na alam yan love mo.
Ulit-ulit. Nakailang ulit ka na.
Joke lang, joke. Joke lang, joke lang. I love you.
Love you too.
Mama Sop Sop.
Baby, humapdi ba? Humapdi siya?
Takot kagabi ah.
Hindi naman. Pa?
Ha?
Ano ka mo?
Sabi na, focus agad. Ba't tumabi ka sa akin?
Oh, siguro nilipat ako ng taktakbang rasing lok, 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 lok. Tapos, doon siya sa tabi mo. Ala, takot si Papa doon. Di ba, Ma?
Siguro. Tanungin mo po.
Takot ka ba doon, Pa?
Hindi.
Oh, bakit hindi? Bakit hindi?
Hindi, basing blok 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 ang takot sa akin.
Ah, malakas ka ba?
Siyempre.
Sige, tingnan natin ha. May kutsilyo siya. Malakas.
Sino?
Ikaw ay yung taktakang basi. Lok, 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 lok.
Meron din ako itak oh.
Diba?
Itak.
Anong hampasin mo sa kanya?
Hmm?
Anong hampasin mo sa kanya?
Yung liig niya.
Na ba?
Yung liig.
Leeg. Anong leeg?
Liig.
Anong leeg? Sabi mo. Anong leeg? Ma, hindi ako marunong gumawa ng